Welcome back mga bata! Ako si Teacher Ali. Ngayong araw ay magsasanay tayo magbasa ng mga pangungusap. Kung handa na kayo, sabayan niyo ako at nang simulan na natin. Ang kartero. Si Mang Berto ay isang kartero. Paghahatid ng liham ang kanyang trabaho. Tuwang-tuwa ang mga taong nakatatanggap ng liham na inihahatid ni Mang Berto. Pagod man ay masaya siya sa kanyang trabaho. Ngayon mga bata, kayo naman ang magbasa. Loro ni Rene. Si Rene ay may alaga. Ito ay isang loro. Ang loro ay ibon. Makulay ang balahibo nito. Iniingatan at pinakakain ni Rene ang kanyang loro. Makulit ngunit mabait ang loro niya. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Araw ng Linggo. Araw ng Linggo. Bihis na bihis sina nanay, tatay at ako. Kami ay pupunta sa simbahan. Kami ay mananalangin at magpapasalamat sa Diyos. Pagkatapos ng misa ay mamamasyal kami. Masaya ako tuwing araw ng Linggo. Kayo naman mga bata.
Malinis na bata. Si Rita ay malinis. Siya ay araw-araw naliligo at nagsesepilyo. Malinis at mabango rin ang suot niyang damit. Ang kanyang gamit ay palaging iniingatan upang hindi madumihan. Si Rita ay isang batang malinis. Ngayon mga bata, subukan niyo naman na kayo ang magbasa. Ang santol. Nakakain ka na ba ng santol? Ito ay isang prutas. May santol na matamis, may santol na maasim. Lima ang buto nito. Hindi ito nilulunok. Ngayon mga bata, subukan niyo naman na kayo ang magbasa. Ang Inang Bibe at ang Limang Sisiw. Namasyal ang inahing bibe kasama ang limang sisiw. Nagpunta sila sa ilog. Lumangoy-langoy sila rito. Masayang-masaya sila. Mga bata, kayo naman ang sumubok magbasa.
Tumbang preso. Maingay ang mga bata. Naglalaro sila. Tumbang preso ang kanilang laro. May mga pamato sila. Itinutumba nila ang mga lata. Mga bata, kayo ulit ang sumubok magbasa. Ang malusog na bata. Malusog na bata si Cindy. Umiinom siya ng gatas. Kumakain siya ng itlog at gulay. Masigla kung kumilos si Cindy. Paano ay malusog ang kanyang katawan? Mga bata, subukan niyong muli na kayo ang magbasa. Ang sinigang ng nanay. Nagluto ng sinigang si nanay. Bangus ang kanyang isinigang. Kamyas at kamatis ang ginamit niyang pang-asim. Kangkong, talong at sitaw ang inilahok niyang gulay. Kayo naman mga bata. Ang aking alaga. Ako ay may alaga. Masipag manghuli ng daga. Binibigyan ko siya ng isda. Siya ang mahal kong pusa. Mga bata, ito ang panghuli niyong babasahin.
Maraming salamat sa panonood at pakikilahok sa ating pagbabasa. Hanggang sa muli, huwag kalimutan i-like, i-share, at pindutin ang subscribe button para sa mas marami pang video na inyong matutunghayan. Muli, ako si Teacher Ali. Salamat!